Mga makakapanood naman ito kasi lagi ko pong binibigyan ng allowance yan. May nakaraang araw kasi ano, may pumunta ditong tao na hinihingian siya ng pera.
Ba mo ito pa? Kulang pa ito. Hindi ka Pacman, no? Kulang pa.
Mabuti na lamang po at nakita ni Aling Rochel, no? Kaya sa mga nakakilala kay Vandam, wag po sana natin siyang pagsamantalahan. So yun mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang morning, magandang araw, magandang gabi sa atin lahat mga kababayan. Saan man po kayo naroon. Ayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ganon din sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa, mga kababayan natin OFW. Ayan, kumusta po kayong lahat? Nawa po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang umaga na naman po. At ito, may lakad na naman ang Team Daddy Frankie. Pero syempre mga kababayan, bago po magsimula ang aming araw, ay nanaisin ko munang magpasalamat sa lahat po ng nakasuporta, sa lahat po ng nagmamahal, lahat ng mga viewers natin, lahat na nakasubscribe sa ating YouTube, nakafollow sa ating Facebook page. Salamat po talaga sa inyong lahat. Unang-una kay God at syempre sa lahat na nanonood ng ating programa, lahat ng nakasuporta sa programa na ginagawa ng inyong lingkod mga kababayan. At syempre pasalamatan ko rin ang aking team, ang aking asawa na napaka-supportive sa lahat. Ayan, si Aling Rochel, lahat ng ating mga kasamaan, mga driver, cameraman, editor, lahat-lahat po at lahat ng nakakapanood ng video ito. Kaya ng aking sinabi mga kababayan, bago magsimula ang araw, ay magpapasalamat muna ako sa inyong lahat. Dahil 3.7 na tayo ngayon, di ba? Sa ating Facebook page. 3.7 M. Thank you, thank you so much. At ito po ang reason, isa pa sa reason bakit ako nag video nakasama si Kuya Bal, si Vandam, dahil meron lang ako konting announcement at pasasalamat. Unang-una, kay Mami Melinda Felipe Koister, ayan, siya po yan nagpadala ng pagmamahal, suporta kay Kuya Bal, kay Vandam, kay Nancy. Although yung mga kay Kuya Bal is naibigay na namin at yung kay Nancy naibigay na rin namin. Sa ngayon ay yung para kay Vandam naman. Vandam, may binigay si Mami Felipe Koister galing sa ibang bansa.
Galing ibang bansa.
Oo. Kasi alam niyang matakaw ka, Pasensyaan mo muna to, hindi pa to, ano, kumbaga, kaunti pa lang kasi nag-try pa lang siya.
Kaunti, try.
Nag-try pa lang siya magpadala para katunayan na yung padala niya is makakarating dito.
Nakarating.
Oo. So, ang binigay niya is chocolate.
Chocolate.
Candy. Kumakain ka ba nito?
Oo.
Ano ba yan?
Candy, paborito ko to eh.
Ah, paborito mo yan.
Oo.
Buksan mo nga, tikman mo.
Okay.
Okay? Tikman mo. Ba't di mo bigyan si Kuya Bal? Oh.
Oo nga, ganda. Patikim nga niya.
Masarap. Masarap?
Masarap.
Ano sasabihin mo kay Ma'am Felipe Coister?
Maraming salamat. Bigay tayo, padala mga
Kain ka muna, kain ka muna. Isa pa. Isa pa. Ay, magpasalamat ka muna kay Ma'am Melinda Felipe Coister. Dali.
Maraming salamat. Yung Belinda.
Anong Belinda? Ma'am Melinda Felipe Coister.
Ma'am Belinda.
Anong Belinda?
Ma'am Belinda.
Melinda.
Melinda.
Felipe.
Felipe.
Ano? Coister.
Tosten.
Posted.
Tosten.
Coister.
Tosten.
Meron pa. Bukod dyan, meron pa. Ito pa, oh. Oh. Oh, pero wag mo nang buksan to, mamaya na.
Mamaya.
Oh, tapos may chocolate pa.
Chocolate.
Oo. Ano masasabi mo?
Maraming salamat lahat. Susunod, susunod, papadala ka araw-araw sa akin.
<laughs> Hindi, may papadala pa daw siya eh.
Meron pa.
Isang kalderong kanin.
Tangin.
Oo.
Hindi. Kasama yung ulang. Tangin, walang ulang eh.
<laughs> Kanin lang daw muna, isang kaldero kasi nakita ni Ma'am Melinda Coister, Felipe Melinda Coister. Matakaw ka daw. Kaya sabi niya, Frank, Daddy Frankie, magpapadala akong kanin para kay Vandam. Ano masasabi mo?
Okay lang, maganda yan.
Ah, maganda yon.
Para mabusog ako.
Kaya lang, ano isasama niya? Bakit ulam pa?
Sa?
<laughs> Ha? Kausapin mo si Ma'am Felipe Melinda Coister.
Baka bigyan mo tayong tangin na walang ulang. Dapat ang kasama yung ulang.
<laughs> Kailangan may kasamang ulam.
Ito ko yung ulam ko, Gusto manugbo.
Ah, lechon manok buo. Ayan. Pero syempre, ano man ang dumating sa atin, pasalamatan natin.
Eh, yun, tanggapin yun.
Tanggapin. Maliit, malaki.
Malit malaki.
Galing sa puso nila yon.
Daling sa puso sa akin.
Diba? Oh, so mag-thank you ka pala.
Maraming salamat.
No joke, no joke, no joke.
Balinda. Maraming salamat, Balinda.
Felipe Coiste.
Pelek, Pelek, Batukte.
Ano po to, ste?
Pelek.
Ano?
Palusti.
Anong pulos na? Iba na yung pangalan.
Ano?
Mami Melinda Felipe Coister. Okay.
Mami Balinda Felipe Pokken.
<laughs> Mga kababayan, mga kabarangay, huwag niyo po sanang mamasamain yung biro at tayo na po ang umunawa kay Vandam. Gaya po ng paulit-ulit sinasabi ni Daddy Frankie, maging ako man po, nung unang-unang lapit niya sa akin, medyo na-open ako. Pero nung nakausap ko, one-on-one kami at nakilala ko, nalaman ko yung kanyang kalagayan, inunawa ko na po dahil sa kanyang kalagayan. Nung nalaman ko po ang kanyang status, ay ganun pala siya. Kahit anong gawin natin, kahit anong turo natin, dahil yung isip niya talaga is grade 1 talaga. Kaya kayo na po sana ang bahalang magpasensya kay Vandam. Pero sa mga makakapanood nito, mga kababayan, gaya na aking sinabi kanina, na mayroon akong konting announcement. Kasi si Vandam, gaya ng sinabi, hindi lahat ng araw na isasama ko pag may mga meeting kami, kasi minsan napapagod din sila. Hindi na po pwedeng lahat ng lakad ko is kasama ko. Not all the time is kaya namin bantayan dahil nga po bata yan. Pero sa mga makakapanood naman nito, kasi lagi ko pong binibigyan ng allowance yan. May nakaraang araw kasi may pumunta ditong tao na hinihingian siya ng pera. Mabuti na lamang po at nakita ni Aling Rochel.
Iwanan na kita dyan. Wala na akong pamasahe. Ito, kulang. Ba mo ito pa? Kulang pa ito. Bihira ka, Pacman, no? Kulang pa. Oh. Diyan ka na. Umuwi na ako. Monumento. Okay. Kasi po, papasyal ko naman ng ano. Pera, pamasahe lang.
Pasay.
Oo, maghanda ka, pamasahe pabalik. Ako may kasama ka. Kasama mo, tapos walang pera. Kasama mo. Paano babalik? Naglalakad ako, layo-layo. Uwi ka na. Salamat to.
No? Kaya sa mga nakakilala kay Vandam, wag po sana natin siyang pagsamantalahan or sorry sa word na pagsamantalahan, yung parang gamitin yung kahinaan niya kasi yung batang ito mga kababayan, konting takot mo lang, konting sindak mo lang, makukuhaan na, no? Dahil binibigyan ko ng pera yan para pag nagutom or what, may madudukot siya sa bulsa niya, no? Yun, so may ipapakita ako sa inyong video mga kababayan, patunay na huli dito kasi buti na lang naabot nga ni Aling Rochel, nakita niya. Kaya medyo tinakot ni Aling Rochel yan na kung anong sinabi para hindi na balik-balikan. Kasi may taong, eto ganito klaseng tao, siya pa yung hihingian, di ba? Instead na tulungan natin kasi hindi naman mga pagtrabaho to mga kababayan eh. Mga pagtrabaho to, utos-utusan mo magbuhat. Pero yung magkukusa talaga, wala pong makukuhang ganun. Yun. Kaya ako siya tinanggap mga kababayan, parang inadapt na dito. Pero hindi ko sinasabing pwede siyang umalis o ay hindi pwedeng hindi umalis, hindi. Ayaw kong itali baga. Gusto ko malaya silang lahat. <clears throat> Pwede silang pumasyal, dumating. Pero nag-worried lang ako sa nakita ko nakaraang araw mga kababayan. You know? Vandam, di ba binigyan kita ng pera nakaraan?
Oo.
Oh, saan na wallet mo? Magkano natira?
Yeah. Atira ko lang, kwenta, hinabi ko. Oh.
Sinabi mo, saan wallet mo? Patingin.
Dito, tabag.
Kunin mo. Tignan natin. Yun mga kababayan, si Vandam talaga, ano yan mga kababayan. Takutin mo lang, wala na. Matatakot na siya sa'yo. Kaya minomonitor ko rin lagi. No? Tignan ko lang yung ano. Kasi nakaraang araw mga kababayan, o kahapon ba yun? Binigyan ko ng pera yan eh. May wallet din siya mga kababayan. Dali mo yung wallet mo dito.
Dito, dito, dito.
Para makita ko. Tingin. Ay, dumighay na.
Busog na.
Oh, patingin. Ay, pusang gala. Asan ang pera? Patingin. Pati wallet niya mga kababayan, bago na. Oh, magkano yung pera? Bilangin ko.
350.
Patingin. Gusto kong makita. 1, 2,
1, 2.
300 na lang?
Kasama kwenta.
350. Okay, ingatan mo.
350.
Okay lang tingnan ko.
Oh, ayan, ang ganda ng wallet niya. Puro ID ng mga politiko.
Dan.
Sige, tago.
Puro ID. Dadagay.
Ay, de, de, de. Wag, ayaw ko ng politiko usapan.
<laughs>
Ano sasabihin mo kay Ma'am Felipe Melinda Koister?
Maraming salamat. Pilitik. <laughs> Sa Tuski.
Ha, ulit?
Maraming salamat. Pilipit. Sa Tuski.
Koister.
Tuski.
Yan. Yun. Kaya again, Ma'am Mami Melinda Felipe Koister, saan man po kayo naroon ngayon at kung sakaling mapanood nyo yung video ito, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagmamahal, no? At hindi lang po kay Ma'am Mami Melinda Felipe Koister, lahat po ng kababayan natin nasa abroad, nasa ibang bansa, mga OFW. Thank you so much. At ito pa mga kababayan, no, may nagpadala kani-kanina lang kaya samantalahin ko na rin magpapasalamat. Ang sabi po niya, naipadala ko na through. Ayan, Sunwave, ano? Sunwave ang allowance ni Bal. Ito ang picture. Pakibigay na lang sa kanya. Okay? Salamat sa kagaya mong may puso para sa mahihirap at sa mga unhoused na kababayan natin. Palagi po akong napapaiyak sa mga vlog nyo at araw-araw kong inaabangan ang new upload mo. Sana mag-vlog na din si Kuya Bal para mapanood ko din siya. More power. Urong kayo dito kasi more power sa team mo, Daddy Frankie. That's coming from Ma'am Rowena. Ayan mga kababayan, Ma'am Rowena, saan man po kayo naroroon, maraming maraming salamat po. Ito po, nagpadala si Ma'am Rowena ng 2,169. Ayon po sa kanya ay allowance ni Kuya Bal. Ayan. So, sa lahat po ng nagpapadala, ayan, maraming maraming salamat. So, Kuya Bal, ito ay padala ni Ma'am Rowena to 2,169. So, anong masasabi ni Kuya Bal?
Thank you so much. Siyempre, unang-una po sa ating pong Panginoon. Pangalawa kay Daddy Frankie, siyempre, sa pagkupkop niya po dito sa akin. Siyempre, sa kay Mamita Rochelle at sa sayo po, Mama Rowena.
Ma'am Rowena.
From Canada po. Thank you, thank you so much po sa napakabuti niyo pong puso kahit na mayroon ka pong dinaramdam. Hindi pa rin po ininda yung pagtulong po sa kapwa po, lalong-lalo na po sa akin. Maraming salamat din po na sa palagi niyo po ang pagsubaybay po sa lahat po ng mga videos namin po nila Daddy Frankie po at sa buong team. Gusto ko rin pong magpasalamat sa lahat po ng mga followers at mga subscribers po ni Daddy Frankie at saka sa buong team. Siyempre po sa akin din po. Thank you so much po. At palagi po kayong nandyan, sumusuporta po. Hindi po masusuklian po ang inyong kabutihan sa lahat po ng inyong natutulungan. Lalong-lalo po kay Vandam at saka kay Nancy po. Thank you so much din po, Mami Melinda, Felipe Koister, na palagi po kayo nandyan. Thank you po. Sana hindi po kayo magsawang Tulungan po kami, lalo na si Nancy po at saka si Vandam, saka ako po. At saka hindi lang po kami, at saka sa iba po mga, siyempre yung mga nahihirapan po at nangangailangan po ng tulong. God bless po sa inyo at mabuhay po kayong lahat. Salamat.
So, Vandam, tayo ya magpasalamat sa ating mga sponsor, mga minamahal na sponsor, lahat po kayo, mapamaliit, mapamalaki, ayan, mapa pera, cash, or things, talagang maraming maraming salamat. Vandam, pasalamat ka.
Maraming salamat. Mga apunton. Mabuti sa'yo. Mabait, dadalahin ko sa'yo.
Eh, yung kanin, pasalamat ka doon sa papadala ng isang kalderong kanin.
Maraming salamat. Papadala mo maraming sangin bago luto. Wala pang
Hindi, galing ibang bansa, eh, pagdating dito, malamig na. Ano yon? Paano yon?
Initin.
Ha?
Initin.
Tapos malaking kaldero, kailangan maubos mo daw. Paano yon?
Iubusin ko.
Oo.
Okay, try ko.
Ha?
Tingnan natin.
Tingnan natin. <laughs> Kuya Bal?
Well, thank you, thank you, thank you, thank you so much po talaga. Siyempre kay Ate Lea from UAE, sa kay Bishi Irene sa Japan, thank you so much. Mag-ingat po kayo dyan. Siyempre kay Mamita Melinda, kay Sir, at siyempre po kay Rowena. Hindi lang po sa kanilang apat po ako noon palagi nagpapasalamat, kundi sa inyong lahat po ng mga sumusuporta po sa akin, siyempre. Salamat din kay Daddy Frankie, sa kay Mamita, siyempre Rochelle, thank you so much. Banda na nakilala ko sa sila Nancy, sa buong team, thank you so much.
Yeah.
Kay Papa Sam at kay Kuya Rab at kay Papa Rizky, yan. Maraming maraming salamat sa inyo.
At syempre sa Team Rise Above, headed by Tita Honey S. Ayan, maraming maraming salamat po. Si Charm, ayan, Tita Au, ayan, Rosary Around the World. Ayan, thank you so much. Alam ko lagi po kayo nandyan sa premiere namin. Kahit hindi kayo nagko-comment minsan, alam ko, ramdam ko yung suporta ninyo sa amin. Ayan, kaya Kabayan Marcelo Binluan, yan, laging nakasuporta. Maraming maraming salamat sa pagsuporta ninyo sa ating mga beneficiary. Ayan, kahit na hindi nyo ako na-contact, alam ko yung suporta ninyo. Kahit may mga oras na hindi kayo nagparamdam dito, alam ko, naramdaman ko yung suporta ninyong lahat. Ayan, kaya maraming maraming salamat po. At syempre, sino yung team ni Tita Au?
Weirdo Dantimore.
Ha? Ha?
Weirdo Dantimore.
Kay Sir Dante Moore. Ayan, at saka kay Weirdo Official, nagpapa-shoutout sila. Sir Weirdo Official, shoutout sa'yo. Kay Dante Moore, wag na po kayo magtampo. <laughs> Ayan. At saka kay Brother Ricky, yung kabayan ko dyan. Ayan, narinig na pasensya ka na, ano? Pero lahat po kayo malapit sa puso ng Team Daddy Frankie, especially sa ating mga lolo't lola. God bless po, mga kababayan. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, isang share lang po, masaya na ako. Salamat, God bless.
God bless po sa lahat. Mahal po namin kayo. Thank you, thank you, thank you.